Hmm. Yan nga guys. <laughs> Drop na natin to. Papakita ko sa inyong malupit na area. Sabi, dilim, nakatakot dito. Yun nga. Ito lang tagal dati yung camera natin. Ayun o. <laughs> Kita niyo ba yan? Grabing area yan. Katakot. Ngayon lang ako nakapag-deliver dito. Tagal-tagal ko nang nagpapanda. Ay, buti may may tricycle. Ay, aray ko. May tricycle naman. Grabe, nakatakot dito. Pag mag-isa ka rito, kawaw. Dito lang to sa Antipolo eh. Anong area ba to? Ito, ano, nakatakot ang puti. Buti na lang may tricycle ako. Kasi papasukan mo rito, ano eh. Puro puno. Tapos walang ilaw. Probinsya pa rito sa loob-looban eh. Tapos yung pinaka main road nila ron sa bungad, ano pa, walang two-way. Pag may pumasok na kotse, hindi mo na pwedeng salubungin. Kasi hindi na kayo kakasya dyan. Parang binigay lang ng right of way. Siguro dalawang metro lang yan. Yan, lubak po. Parang probinsya pa rito sa loob. Oh, grabe. Yung mga lupain dito. Ano pa? Malawak pa talaga. Ano, putik nga. Oh. Kita niyo ba? Paunahin ko lang itong tricycle. Ano ko kaya yung tricycle na? Ayan. Oh. Ang dilim dito. Ayaw ko paunahin ng tricycle. Ayan guys, oh, tignan mo yung dadaanan dito. Buti na lang may kasabay kanta. Putik, pinasok ko to kanina. Ayan yung daanan, no. Lubak pa. Sheesh! Katakot. Anong lugar ko? Ayan, oh, tignan mo. Kakasya. Tricycle nga lang kasya, oh. Para pag nagsalubong yung dalawang kotse rito sa gitna, no? Patay. Atras na. <laughs> Walang idyo. Yan. Yun, dito na labas niya sa ano, Megi Road. Grabe, nakakatakot. Matay pa yung apps ko. Wala nakapag-deliver doon. Deliver ng Jollibee. Sarado na ata yung Robinson. Dapat Robinson na yun eh. O kaya dito sa Antipolo Bayan, sa Jollibee Cogeo pa umorder. Ay, nako. Hindi ko nagbigay ng tip eh. <laughs> Nagdalawang isip akong pasukin yung kanina kasi nakakatakot. Kala ko talaga walang daanan. Eh hindi mo mata pagpapasok ka doon, hindi mo matatanaw yung ano, loob-looban kasi mahabang ano, parang iskinita lang talaga siya. Lakas loob na lang ako. Eh pagpasok ko, okay naman. Kaya tinuloy-tuloy ko na. Eh nakakita naman ako ng kalsada. Saka lawak sa loob. Siguro baka bahay lang doon, nasa walo lang. Konti lang nakatira sa loob eh. Napakalawak na lugar. Ang lubak-lubak naman dito. Pag na-duty ka talaga rito, maghapon ka pabalik-balik dito. Sasakit talaga katawan mo rito sa Megi Road na to eh. Eh, yan ah. Kami muna, guys. So, babalik nga ako ng Cogeo. Kasi tinatamad na bumaba. Umuulan kasi. Ayun, one way dito. Light vehicle, turn right. Ah, so yung mga truck, hindi, mga truck pwedeng dumiretso doon. Okay. Sabi mo eh. Yun ah. Shortcutan.
Baka pasukan. Wala nang ulan. Umuulan kanina eh. Nakakapote pa naman ako kanina. Eh, mga... Grabe, tagal ko na bubuhay dito sa Antipolo. Ngayon ko lang napasukan yung area na yun. Putragis talaga yan. <laughs> Yan. Buti, may sumalubong. Tinamad nang umiikot si kuya. Yay, si kuya, dilat na dilat to eh. Parang nakakita ng multi si kuya eh. O, di ba? Cash block na ba ako? Dito muna ako tatambay sa Cogeo. Eh, wala eh. Wala na mo. Basa kasi, maulan. Mamaya, takot pa tayo sa uh, eskinita, eskinita eh. <laughs> Pero feeling ko naman malakas ang Cogeo ngayon kasi sunod-sunod naman ako dito sa Cogeo kanina. Tapos malalaki naman bigayan sa akin. Yay! Ano pa magbigayan? <laughs> Magbigayan na kasi kayo. Yay! Dito rin may aksidente raw kanina sa Sumulong eh. Sabi ng tropa eh. Eh, hindi ko na naabutan. Hindi ko na rin nakita. Eh, hindi man ako inakit ng masyado ng ano. Bandang Cavaliers daw dito sa Sumulong eh. Lagi naman may aksidente dito sa Sumulong. Bukas pa ba itong Robinson? Ay, sarado na talaga to. Dito maraming rider. Antipolo South, Antipolo North yan. Diyan nakatambay sa Robinson na yan. So dito, hindi talaga ako tumatambay dyan. Eh, may mga panda pa. May mga, ano pa, late booking yan. Nakakuha pa ng late booking. Baka naman, bigyan mo ako late booking kahit malayo. Patasin natin yan. Buhay. Basta one hundred plus. Hey. Ingay naman mga tambucho dito. Kala mo naman, tumulin na. Ang dahil sa tambucho, kala mo tumutulin. Umingay lang, boy. Hindi ka naman tumulin, umingay lang. Lumamig tuloy ngayon sa Antipolo. Lamig, oh. Alas nuwebe pa lang, eh. Hey. Kaya ng booking, oh. <laughs> Ay! Oh, may lining. Baho. Oh. Ah, may lining nitong truck, oh. Baho. May pumasok pang sekto sa ano ka. Ito, eh, tataasan nila yung kalsada rito. Ayun, tinambakan na ng lupa, oh. Eh, lupit. Lupit ang developer dito. Kasi matagal lang lubak-lubak dito. Eh, ang laki ng tinaas nila. So, ganyan kataas talaga itataas nila. Grabe, mataas nga. Eh, bawal naman na truck dito eh. Kaya hindi na agad-agad masisira yung mga daanan dito. Nakatruck ba na rito sa ano, Olalia Road eh. Pero dapat dati pa na nila ginawa yun. Kasi alam nyo, ang dami na na-aksidente dito sa Olalia. Yung mga nawala ng preno dyan. Dami na. Dito rin yung ano eh, jeep ata, jeep, jeep ba yun, na nawala ng preno. Umabot pa ron hanggang sa gate two. Ang dami inararo nun. Kaya ano, ingat pa rin tayo basta mga ganitong pababa yung daanan. Doble eh. Hindi mo rin kasi masabi ang aksidente pag tumama na talaga sa'yo, wala na. Uy, may max oh, pa din.
Pa-deliver. Dito rin, may na-accident, may na-accident rin dito na yung hindi ko na pinost, binura ko agad kasi mahirap na magka-violation eh. Pag mga gano'n, nagwa-warning na si Beta, si, Met, si Meta pala. <laughs> Ano, buray mo na. Baka tuluyan ka yan. Hindi ka na mag-earnings. <laughs> Kaya ako marami akong binuburang videos eh, pag copyright talaga. Pero kung mga revenue lang, okay lang. Pero meron talagang uh, ano eh, rekta ano ka na agad, copyright eh. Stop earning ka agad. Hindi, ano yan? Stick oh. Ma-stop agad earnings mo nun. So, ginagawa ko, binubura ko agad. Kahit maganda pa yung videos ko, okay lang yan. Hindi ko sasapalaran yung pagkaka-trending ng ano ko sa account ko. Kahit may trending ka nga, wala ka namang account ko, talaga siya. Useless din yan, boy. Kaya, ingatan yung account nyo. Dito, eh, pababa. Medyo pababa kasi talaga dito. Ayun, oh. Ito na, school mo ito. Oh, grab, boy, boy, grab. Grabe, grabe. Si ano ata ito eh. Oh, shout out. <laughs> Si Lodi pala yan, eh, oh. Hey. Eh, mga ka-grab, mga tropang grab yan dito sa Cogeo. Kaya lang, wala akong booking. Hindi na ako tatambay sa Chowking. Chowking free wifi. Ano na meron? Andiyan ako nag-graduate. Hey! Saan? Ano ako dyan? Hard trip ako dyan dati. <laughs> Feeling pogi lang. Feeling pogi ako dyan dati. Feeling pogi. Nung high school ako, tanga na feeling pogi ako dyan sa A N S eh. Siyempre, tinitilian ka ba naman ng mga estudyanteng iba eh. Pagpapasok ka sa room, eh, nagkaka-checkpoint. Dito, nagkaka-checkpoint dito guys. Kaya, siguro ano, pag magdadaan kayo, sigurado nyo kompleto papel kayo. Huwag na kayo mga mote. Tara guys. Pag ano may walang lisensya, walang rehistro. Okay, kahit may walang rehistro, basta may papel. Puta, okay lang yan. Huwag na kayo mga mote na wala kayong lisensya, tapos wala na kayong papel. Mag magmumotor pa kayo. Puta, nakawawa sa inyo guys. <laughs> Mga kamote ka pa rito sa gate. Oh. Bagay, marami naman talagang kamote rito eh. Ako dito ako nakamote dyan, oh. Kakanan na ako dyan, yan, ginagawa niya. So, didiretso na ako dyan sa Jollibee. Pero bawal yon, bawal yon. Eh, wala talagang booking. Tambayan natin yung Chowking. Uh, doon tayo tatambay sa Chowking. Eh, gano'n, may kainan dito guys. Dayin nyo rito, oh. Ayun oh. Sarap dyan. Ito yung kainan dito sa gate. Tuwing gabi yan, naglalabas sila kainan dyan, oh. Pwede kayo dyan kahit umuulan, pwede. Ay, sarap. Alam, wala akong ano dyan. Aray ko. Ito naman, mga nakaharang na yung mga bus dito. Ang lawak-lawak na, ginigit na pa talaga. Tangina mga yan, oh. Oo. Tambay tayo sa dating gawin natin. Eh, boss patambay ah. Ay, hindi ko kilala yung rider eh. So dito na tayo pa-parking sa Chowking. Ano yan? Patay na natin.